Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw.
Go!
<laughs> Paano kaya pag ganyan talaga yung tsura mo? Natawa din siya sa itsura niya. Aba, parang yung sa Mad Max lang to ah.
Hindi totoo yan.
<laughs> Lupit naman.
Okay kayo.
Ano po yun? Meron kayong pang-shave ng bulbol?
<laughs> Diretso. Diretso tanong.
Wala. Yung pang-shave mo na lang.
Yung pag-shave mo na lang.
Tapos may putok ka ate? May putok kayo? Ako kasi may putok ako. Charot.
Share lang. <laughs> Hmm. Ba't sinolo mo, idol?
Ginagawa mo.
Nakalimutan natin. May asawa ka na.
Kinamayan mo.
Di na nakapag-antay. <laughs> Gutom na. Ah. Ang bagal mo kasi ate. <laughs> Customer lang gumawa. Sobrang ganda ng view.
Ganda, pero natataiyak.
<laughs> Pero may ibang nararamdaman. Dumaan si Doc Willie sa F Y P mo. Mm.
Ako ay may high blood. Ano ang pinakamabisang gagawin ko?
Siling labuyo, dinikdik, ipasok mo rin sa saging.
Real talk po tayo ngayon ha. Paano malalaman kung malapit ng pumanaw o mamatay ang isang tao?
Ah, puro pumanaw.
Tapos idol, <laughs> walang tubig.
Eh? Eh?
Wala pang banlaw.
Lagot na.
Walang pang banlaw. Walang tubig.
Naubusan na tubig.
Tangina yan, da iuwi ko yung ganon.
Oo. Sabi sa'yo tubig muna eh. Yan.
Dapat pala tubig muna.
Dan.
Ganun naman talaga dapat eh.
Sayang lang.
Uh,
Ang dumi pa.
ang dumi pa.
Yeah, wala pang banlaw.
Uwi kang may sabon yung motor mo. <laughs> Okay lang yun, idol. Maganda naman yung motor mo.
Pare, balita ko tumigil ka na sa pagsusugal mo.
Oo, pre, matagal na eh.
Mm.
Oy, hindi nga.
Oo nga, matagal na ako hindi nagsusugal.
Huh, maniwala.
Hello? Hindi ka naniniwala?
Hindi.
Sige, pustahan tayo. Ano? Pustahan tayo.
<laughs> Hindi na ito nagsusugal pero ay magpustahan pa.
Eh di talo yun. Ha? Uy. Dami ah. Dami na yan. Oh <laughs> Puro drawing. Yan ang pera niya.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Gawawa naman.
Selamat pagi, gua ngasih tips nih. Kebanyakan orang kalau kena lem besi itu panik, nggak boleh panik.
Hmm.
Ini gua kasih tahu caranya. Contoh ini lem besi ya.
Di man natin naintindihan.
Kita kena lem besi nih.
Panoorin na lang natin. Ano ang gagawin niya?
Nih, kita kena lem besi ya. Nah, nggak usah panik.
Super glue ata yan.
Misalkan kering nih, nggak usah panik, santai aja.
Ah. Ine-demonstrate niya.
Ya, udah kering nih, nggak usah panik.
Huwag daw magpanik.
Nah, semprot pakai ini, semprot.
<laughs> Yan siguro ang sinabi. Ah. Siguro, hindi didikit pag inisprayan nun.
Semprot, kalau nggak pakai sabun.
Oh.
Wih, susah kata lu bisa. Susah ini beneran ini.
Ayaw matanggal.
Gimana? Goblok nih orang nih.
Naloko. Akala ko naman kung ano na ang babalikan mo.
Ginagawa mo?
<laughs> Nakipag-appear na pala. Bye-bye. Nagbabay pa.
Yang akan bisa mungkin mewakili mewakili kecamatan, mewakili.
Ah. <laughs> Hindi na kinaya yung antok, idol.
Talo.
Ay, na lang.
Sorry, sorry.
Eh, kawawa naman si idol. <laughs> Okay lang sana. Wala nakakita. Ah. Ah. Okay rin to. Pero, nakakatakot naman yan. Baka makasunog ka pa. <laughs> Hindi na balanse.
Ang sabi ng puso mo,
Hmm.
mahal mo siya.
Hmm. Talaga.
Pero ang sabi ng utak mo,
Ah.
huwag. Baka kasi mag-lock.
Nauso talaga yan. Mag-lock na yan ah. <laughs>
Naglilinis tayo ngayon ng ceiling fan.
Hmm. Yan.
Not good.
May, ah, may kubra pa. Lagot na.
Ang totoo niyan, malinis pa naman siya eh. Siguro bukas na lang kaya. O next week.
Yeah.
O next month.
Ah.
Next year na lang kaya. Bye!
Huwag na lang. <laughs> Kuya, pakihagis na lang sa bahay yung parcel ko.
Hinagis nga.
Sorry, sorry.
Ah, sinunod lang naman yung request. Hmm. Ngi, lakas mo naman. Ano ka, Superman?
Bola lang yan.
Hello, hello. Ah, maayong gabii kanatong tanan, no? Ah, palihog lang usa ta manayaw, mamutang kita og tawas.
Ayos yan ah. Maglagay mo na tawas bago sumayaw. Aba, kawawa naman. <laughs> Grabe ka naman, father. <laughs> Kumusta naman? Mahirap pala kapag naubusan ng gasol. Ah, pero maparaan. Importante gumawa siya ng paraan. Makakain pa rin siya. Ah. Siyempre init yun. Oo nga naman ano. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Ferdinand Basilio ng Cebu. Shoutout din sa Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal. Idol Milbaldo, maraming salamat po sa panonood. Shoutout muli para sa Idol Jono Bourbon. Shoutout din sa Idol Jari eighteen. Idol Lloyd Kapuyan, maraming salamat po. At shoutout din sa Idol Marlon Bactol. Idol Nixon Kane, maraming salamat at kay Idol Jason Gokor. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.